Ayan, what's up guys? This is Brian Adventure. Dito kami sa ano, sa anong pangalan nito? Sa Abuyod, Rizal. Abuyod, Rizal guys. So, with my pinsan. So, ayan. So, tingnan natin kung anong makikita natin dito sa lugar na to kasi maganda daw ang ano dito, ang tawag nito, pasyalan. Meron daw ditong White House, tapos may resort daw, kaya pwede tayong maligo dito. Yeah! <laughs> Ganda, di ba? Ganda, oh. So ayan guys, balak ko ditong kumuha ng property pagka ano, pagka makita ko ng magandang ano dito. So dito to sa Abuyod guys, Rizal. <clears throat> Ayan guys. Yeah. Maganda dito guys mag-unwind kasi ano dito eh. Malayo sa pollution, polluted area. Masarap ang hangin. Dito nga ako natulog sa pinsan ko, medyo sarap ng tulog ko. Ayan guys. Payat ko na pala. Ayan, pasyal tayo dito. Ayun. So meron daw dito guys White House, tapos pwede mamasyal, tapos pwede maligo. Lawak pala dito sa lugar na to.
Guys, so nandito tayo dito sa White House Rizal. Ganda ng view. Ganda dito, no? Ah, tagos pala yan. Ganda dito talaga.
Dito tayo.
Oo.
Tayo tayo dito. Kabila.
So ayan guys, oh, ang ganda, oh. View pa lang puta. Ganda. Kailangan talaga makakuha ko ng property dito. Ganda dito, ayan oh. Dami, lalaki na ng bahay. Ayan. Ah, okay. Ang galing. Ganda, no? Tignan mo, ang puti. Ang ganda ng ano, kuha, oh. Ganda, oh.
O, di ba?
So ayan guys. Ang lawak pala dito ng lugar na to.
Ito may swimming pool din sa loob. Resort.
Oh? Yun. Good thing na naka ano tayo dito, nakapunta kasi. Ayan oh, ganda talaga. So ang dami mga prutas. Ayan oh. Ganda, liwalas, tahimik.
Maliwalas, saka tahimik.
Tahimik dito guys sa ano, sa Abuyod, Rizal. So ayan. Pag may time ako guys, maliligo tayo doon sa sinasabi kong White House. Napakaganda guys. Napakaganda. No?
Sa loob doon. Ang maganda eh. Ano, lawak ko. Papunta rin sa kabila.
Ang lawak ng mga lupa dito, no?
Yan may ano din yung gate. Lawak.
Ayan oh, tingnan mo, oh, may mga prutas siya, oh. Yan ang maganda.
Yung bamboo house pa
Oh. Ito.
Yan.
Ito rin, oh, may gate na, oh.
Ano yan? Bakod yan.
Okay, tama. Ayos. Ang lawak ng lupa dito. Ayan, oh. Katagalan to. <coughs> Pag na-develop to dito, sinasabi ko sa'yo, ang ganda dito. Pag na-develop. Ayan guys, ang ganda guys.
Brian Adventure dito guys, no. Karon guys, putlon sana ako nga akong vlog kay may gagawin pa kami. So, daghang salamat sa inyong tanan guys. Daghang salamat sa inyong tanan guys. Maayong buntag. So, see you next vlog guys. Maraming salamat. Pinakita ko lang sa inyo ang view dito sa Abuyod Rizal. Ang ganda. Okay, bye-bye. Ayan. Eh, nakita nyo guys yung bahay kong pinagawa. <laughs>
Tapos na.
Tapos na guys. Tapos na yung bahay kong pinagawa dito. Okay guys, bye-bye. Good morning.